Nagmahal pa ng dalawa hanggang siyam na piso ang kada kilo ng bigas sa mga palengke. May nagsasabing dahil sa taas ng presyo ng gasolina at pinsala ng bagyo ang dahilan, pero posible rin daw na kulang lang talaga ang supply ng bigas sa bansa. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Kulang na supply ng bigas at patuloy na pagbilis ng inflation ang dahilan ng pagsipa ng presyo ng mga pangunahing bilihin. At sa naging pahayag nga lamang kahapon ng gobyerno, bumagal pa ang paglago ng ekonomiya. Naglalaro lang sa thirty-six to forty pesos ang presyo ng regular milled rice noong unang harvest season nitong Abril. Ngayon, thirty-eight to forty-nine pesos na ang pinakamurang bigas na ito sa merkado. Ayon sa isang grupo ng mga magsasaka, tumaas daw ang presyo ng bigas dahil sa pagtaas din ng gasolina at pinsala ng nagdaang bagyo. Pero isa pa sa nakikitang dahilan ay kakulangan sa supply.
Yan po ay isang senyales na sa tingin ng mga traders, very tight yung supply, kaya nagkakaroon ng price escalation. Kumbaga, nag-aagawan sila dun sa limited supply, ah, kaya tumataas ang presyo.
Dagdag pa ng Federation of Free Farmers, hindi sapat ang ini-import na bigas ng gobyerno para mapunan ang kulang na supply. Pagpasok ng Agosto, thirty-nine days of rice supply na lang ang meron sa merkado. Kulang ng twenty-one days stock para maabot ang kinakailangang sixty days buffer stock bago ang harvest season sa katapusan ng Setyembre. Normal lang naman daw sana ito dahil karaniwang nag-i-import ang Pilipinas kapag hindi na sapat ang local produced rice. Pero ang problema,
Nagdalawang isip ngayon yung mga importers dito kung magpapapasok ba sila ng bigas. If we do not get twenty-one days of supply additional, baka hindi tayo umabot ng end of September na meron pa tayong bigas.
mas nakita rin ang pagsipa ng mga bilihin ng ianunsyo kahapon ng Philippine Statistics Authority ang pagtamlay pa ng ekonomiya. Mula sa six point four percent growth noong first quarter ng twenty twenty-three, naging four point three percent na lang ang gross domestic product sa second quarter. Pinakapangunahing dahilan daw dito ay ang mataas na inflation at interest rates ng Bangko Sentral. Makikita ito sa pagtaas ng halaga ng mga commodities gaya ng bigas at ilan pang bilihin sa merkado.
The current trends uh, hold out, um, we are starting to see uh, signs or you know, upside risks to inflation have manifested again. You have uh, increasing rice prices globally, you have increasing energy prices globally. Uh, this could cap growth momentum further.
Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.